Ano mensahe ang kailangan nyong marinig ngayon? O within 1 week from now, they'll be back. May someone na magbabalik. Oh, ito rin yung combination kanina sa ano ah. Ano bang sign yun? Sa air signs. Gemini, Libra, Aquarius. Sinaffle ko naman pero ito pa rin. Baka magkarugtong. Baka may information dito na karugtong doon sa air sign kung gusto nyo lang panoorin. Pero para maiba, syempre. Kuha tayo ng ibang information. Sino kaya to? Sino yung magbabalik? Libra. Doon kasi sa kabila, ano eh. Ano ba sabi ko doon? Nakalimutan ko. X yata yun. May nasabi ba akong sign? Wala yata akong nasabing sign doon. Pero dito may sign. Oh, Libra. Justice to eh. Pero Venus to. Ay! Bakit Justice to Libra? Tas number 8. Confusing naman. Kasi kung 8 to, strength card to. Bakit Justice ang nakalagay dito? Eh di, sabihin na din natin Libra. Kasi kung Justice nga, kung Justice yan, sabihin ko sana Venus. So, pwedeng Taurus, Libra. Eh, pero 8 kasi nakalagay. The strength card dyan. So, Leo. Kasama na rin natin Virgo. Kasi may babae doon eh. Diba sa picture? Sa totoong tarot. I mean, original. Yung Rider Waite. May babae doon at may lion. So, ang possible na magme-message, anong sign ay Libra, Taurus, Virgo, Leo. Okay? Ayan ang sign. Anong intention niya? Bakit magme-message? Tungkol sa pag-move on. Relief, hope.
Siguro, closure, kung ex man to. Kasi forgiveness din to eh. Pag-start over again. Starting a new life. Ito kasi forgiveness, ito din. Kasi moving on. Pero ang weird talaga ito mo. Fairness, the law, karma, di ba? Ano dapat to? Number 11, pero 8 ang nakalagay. Ang sakit ng ulo ko. So, intention niya ay magsimula ulit. Siguro bilang friend. Maging friend ulit. So, sabi nating ex to, pwede babalik ulit sa pagiging friend. Ang intention ay i-release. Ang kailangan i-release. Sabi natin, pag-open up sa nangyari dati. Pagbigay ng clarity. O again, closure nga siguro. Lalo na kung ex. Huwag na to. Dito na tayo. Someone is ano to? Narcissist. Ano yan? Hindi ko alam kung magkarugtong ba to. Na, yun nga, closure. Siguro ang closure ay tungkol sa someone else o third party. Hingi ng sorry. O yung ex na to ay narcissist. O yung someone else ay narcissist kaya nag-break na sila at babalik sa iyo. Kung ito man ay kwento mo. Pero malaki ang chance yun yung pag-uusapan dito. Someone else at narcissism. May naging narcissist. O narcissist talaga. Aha. Kuha nga tayo dito.
Six of Water. So, may magbabalik nga talaga. Oh. Ito, Six of Cups tayo. May magbabalik talaga. Pero, may the devil tayo. Na para bang, siguro karugtong to. To saka to. Ang dating sa akin, kung magbalik man yan. Lalo na kung ipinagpalit ka sa iba. O ayun nga, may magbalik tapos mag-sorry sa iyo. Kasi healing card din to. Huwag na pabalikin eh, kasi parang pangit yung intention. Ano kasi to? The devil. Toxic. So parang babalik na naman yung toxicity. Lalo na kung ganyan, narcissist. Control kasi to, controlling din to. Ano to, Capricorn eh. Hindi ko naman sinasabing devil sila. Pero yung personality, yun nga, may pagka-controlling. May power struggle na maaaring mangyari dito. Wala kang freedom. Siya lang lagi nagdidesisyon. Parang itong mga narcissist. OMG, prone sa lying. Devil kasi, di ano ba isipin mo pag devil? Di, lahat na lang ng evilness, di ba? Kaya toxic. Nako. Parang ano, kaya pala may guardian dito na nagbabantay. Aha. Para sa iba sa inyo, na parang sinasabi na wag na pabalikin ng ex na to kung magbalik man sa buhay ninyo. Kung ito man ay kwento nyo, wag na. Dahil babalik lang din siya ulit sa kanyang pangit na ugali. O masamang gawain, habit, advice. Anong advice sa connection na to? Page of Water. Ano kasi ito? Page of Cups. Pwede rin siyang sending or receiving of apology. Patawarin mo na lang. Pero hindi necessarily. Kailangan pabalikin paulit ang taong to sa buhay ninyo. Base sa mga clue na nakuha natin.
Parang ano, maging open na lang sa panibagong tao na darating sa buhay ninyo. Wag na tong ex o someone sa past na ganito yung ugali. Pagka-narcissistic, sinungaling, saka ano, abusive. Pero tingin ko yung mga ganyang narcissist, hindi naman physically sadista. Iba daw kasi yun. Sabagay, pwede mo rin naman ipag-combine yung dalawa. Sadist. Pero pag ito lang, narcissist, abusive lang verbally yan eh. Pero abuse pa rin, di ba? Hindi naman physically. Pero kung isasama nga natin tong ano, Capricorn, ay Capricorn, tong devil, eh abuse na talaga yan, physically. So, case-to-case basis, sabihin natin abusive yung tao, wag na pabalikin. Whether emotionally, physically, verbally, psychologically, basta abusive, wag na yan at maghanap na nga lang ng iba. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.